So, yun, andito po tayo ngayon sa Pantalan, dito po sa Las Navas, dahil papunta po tayo ngayon sa Barangay Osmeña, bali. Kasi wala pang kalsada papunta ron. Ang gagawin po natin ngayon ay sasakay po tayo ng Dilamas o bote. Yan po. Yan po tayo sasakay at papunta tayo doon. Kaya tara guys, samahan niyo ako at para makita niyo ang kalagayan ng mga taga doon sa barangay na yun, sa Barangay Osmeña at Lakandula. Yan po.
Ay, ay, ay.
Ayan, hanggang dito lang tayo sa Barangay Poponton.
Hindi, baktas na pa Barangay Osmeña. Ito Barangay Poponton. Na, malatay na naman. Yun na. Muna ini, yung sisiring. Ay, grabe, madalunot. Ayun. Ibig sabihin, sa araw-araw, ito ang pinagdadaanan ng mga taga Osmeña at Lakandula.
Kumusta man kit?
Kumusta man kit? Oo. Di ba?
Kaway-kaway mo kayo dyan.
Harin. Sad ko sa'yo nga, pag-accountancy ka. Ang agriculture pa kami, so, may niya pagdadaanan.
Ha? Ay, nga, tukit nga ni, tabok.
Wah, grabe. Oy, oy, oy. Larom.
Kuya.
Oh.
Ay, paghulos sa ako baga. Kay warak iliw na. <laughs> Nagulos.
Hindi, oh.
Ito niya na, wala ka man, puro pantay, basta maghulos ito man.
Yun na.
Dili man, dili man, haba ko, ano?
Wala, wala larom. Oh, larom.
Wara si.
Larom talaga. Sa pagkanoon. Kay nag-inuran kasi. Oo, inuran nga di, di ba? So, change topic tayo. <laughs> Di tayo tatawid dyan. Back to ibang way.
Pamakukit.
Sila masakit na sa dili lang pinarigo. Oo, abot na nito kis nito. Ha? Pagbaon.
Sa sambahan, no?
Pero lalatay.
Kuya, ako lang una, kuya, yung pagsabay, kuya.
Kari, kari.
Ata, dumog pagod.
Niyan, niyan, alam mo na pag, api, ay, ari, sige. Kari.
Ayaw, ako na, ako na.
Hala, hala, hala.
May marunong.
Sigurado ka, ha?
Hala, kabra kay naka-record ba nito?
Oo. Bangin ano la, pwede pa masalo.
Vlog, vlog. Naka-vlog man ako.
Oh, kompleto.
Diri ka gud, ha? Upaya gud la, baba, duha la nim kamot. Ta, mauto diton, kunta didi ka tubang.
Di ako, di ako.
Vlog ito, vlog.
Ay, yan na. Haring ka.
Ito na.
Diri ka, di ka na.
Itam.
Welcome.
Yan, hindi na kay sa Barangay Lakandula na ini. Sa wakas. Hain. Oh, may delikado daw. Oh, oh, oh.
Ah, nagsayaw-sayaw na.
Sayaw-sayaw. Oh, naka-record man pag nag, oh. Diba?
Ay, mga bata kay mausuan.
Mag-aanggad la ito sira.
Nasayaw na dito, Nay.
Pwede pa bala yan, dito na side.
Oh, wala. Malapad an kalye. Di sa barangay Lakandula. Ito na. No choice. Eh, sapo gihapon ho. Yan.
Juanico Bridge.
Yan ang San Juanico Bridge, oh.
San Juanico Bridge na, Kit. Wala na.
Vertical clearance, 36.
Ikaduha na ini nga tulay. Kuan na.
Di kan, may pasunsayo.
Yun pa.
Wala, kung magpabalik-balik ka na lang, inaron ka pa sa
Kasi mahal na ba sa kumupot ka na sini?
Ito kay mag
Tapos anong butas pa? Wala. Kadi ba, mas payong kay makukuha ang kalugod sito. Ulang kalugod. Kapot la sini nga kuan. Kahoy. Ta, ta.
Kaya mo yan.
Kapot la sini kahoy, kapot la.
Ako na lang, ako na lang, din.
Ay, la sini pagkuan ng kahoy ini.
Di matunob sa may ito, mga kahoy.
Doon tama sa may mga stopper, may raysang.
May raysang, may raysang.
Ah, ganun.
Iba. Pwede na lumatay.
Ayaw na, ayaw na.
<laughs> Yan talagang matinding tulay. <laughs> Laban sa tagilid, nakiling pa. Hagdan, hagdan, oh. 1,000 step.
Asawa, tara, pamay dyan. Sige man, video.
Bukid na liwat. Kuman sini nga bukid-bukid, saka oras na.
Paka-oras, si Kulwa na.
Masag si Ma'am. Masag ka mabukid.
Hasok. May hasok.
Ito na, ma'am, oh. Kita na.
Isa, rayo pa.
Ay, daw na iton.
Jingke, balik na la.
Wala pa niya, manikit eh.
Ay, sa wakas. Di gihapon, no. Last barangay sa Las Navas, maliban sa Cuenco. Barangay Osmeña. Na, adi na kami, guys. Barangay Osmeña. Adi na simbahan, no. Wala tao. Basta di ka man extra sundalo.
Kaya ano nga, kaya ano nga, dili ka magbaralay.
<laughs> Yan. Eskwelahan sa Barangay Osmeña. Ito, Rojas.
An aton bisita nga adi na, an amon technical project officer, si Ma'am Cesar Nugnog, Celia. Ika na an tulo nga bisitas nga adi, di ko pagpinangaranan kay pinangaranan, nangingila na kami sa